Malamang kasi kausap ko sa kanina umaga, tinanong ko kung ano nangyari. Sabi ni Jamie, miscommunication and it didn't went well. So, okay. Nag-apologize siya. Nag-apologize ako sa iyo. In English, apologize to you, to the league, sa Gilas, sa fans ng Ginebra, sa SBP, na humingi siya ng sorry. So, ako naman, tinanggap ko. So hanggang dun lang. Hanggang dun lang ang usapan namin. Tapos, regarding dun sa game nung isang araw, kahapon, kausap ko naman si SBP President si Mr. Al Panlilio kung ano nangyari, bakit hindi nakalaro si Malonzo. Ang sabi niya, nung umaga may gastro. Tapos tinest nila ng hapon, positive. So siguro yun ang symptoms. Positive nung Sabado. So tinest ulit nila ng Sunday, positive ba daw ulit? So kaya hindi pinaglaro. Kaya hindi nakalaro si Jamie dahil positive sa COVID.
So kung sa timeline lang, Biyernes siya lumabas.
Hindi ko alam, sorry ah. Hindi ko na tinanong. Hindi ko alam kung kailan sila lumabas, kung kailan sila dumating. Kailan ba sila dumating? Thursday o Friday? So, hindi ko alam yung timeline na hindi namin pinag-usapan kung paano, kung ano-ano pa.
Alam niyo po ba kung sino yun guy na naano ka altercation niya po?
Hindi, sorry eh. Sorry, hindi ko alam kung kakilala niya, magkasama sila, o doon lang nakilala, o doon lang sila nagpang-abot. Sorry, talagang hindi ko alam. Hindi ko na tinanong kay Jamie muna as of now.
Yung COVID test po, Comm, so pagdating nila galing Hong Kong, nag-experience na po siya ng symptoms?
Malamang, kasi Saturday eh. May practice sila eh. So, may gastro na. So, tinest nung hapon, positive. So, siguro one of the symptoms yun. Tapos tinest ulit nung Sunday, positive, hindi na lang pinaglaro. Yun din ang sabi sa akin ni President Al Panlilio ng SBP.
Ikaw naman po, Comm, bilang commissioner, nag-apologize na po si Jamie, pero ano po yung mga consequences na nafe-face niya?
Tinitingnan pa namin kung maharap siya sa iba't ibang cases. So, as of now, wala pa kaming pinapataw o wala pa. Di pa kami na masyado nag-iimbestiga. Pero hindi ko pa kasi napapanood yung video eh, sorry. So, tingnan natin kung paano.
So, Comm, wala pa po kayong CCTV footage, ganun po?
Wala, wala, wala pa.
Wala po. As of now, yung storya lang ni Jamie.
Jamie.
Opo. Nakausap niyo na po ba yung mga agent ni Jamie?
Si Nadine, yung agent niya, sinabi nga niya na nandun siya, na nakakausap ko si Jamie, yun din. Humingi ng sorry, humingi ng pasensya, na apologize. So, as of now, ganun pa lang kami.
Comm, nung nakausap niyo po si Jamie, kamusta naman yung health niya, Comm? Yung mukha niya, nakita niyo po ba yung mukha niya?
Ay, hindi, sorry. Sa phone lang.
Nasa phone lang po.
Sa phone lang kami nag-usap.
Pero hindi pa po siya napupunta sa ospital para
Wala, wala palagi ko, wala. Nandun lang siya sa kung nasa condo man o whatever. Alam ko nandun lang siya.
So sa ngayon po, naka-confine muna po si Jamie sa condo niya.
Oo, kasi kung Saturday, Sunday, by Tuesday pa yata siya, di ba? Makakalabas.
So, kami, ano, meron bang nabanggit si Jamie regarding doon sa kanyang, may naramdaman ba siyang sakit bukod nga doon sa
Wala eh. Ang dumating lang sa akin, tumawag, sinabi na, yun nga, miscommunication, tapos nag-sorry na siya. Tapos yun na, dire-diretso. Tapos tinanong ko kung ano nga nangyari dun sa Gilas, hindi siya nakalaro. Yun din. Yun din ang sinabi niya sa akin. So, vinerify ko naman kay President Al Panlilio ng SBP, yun nga daw.
Coach, kami, sabi niyo nga, nakausap niya na si Sir Al ng SBP. Ano napag-usapan niyo ba? Anong plan niya sa Gilas? Kasi nga, parang medyo nag-breach ata siya nung kanilang usapan na dapat naka stay in lang si Jamie sa kanyang condo.
Wala kami pinag-uusapan pa doon. Ang pinag-usapan lang namin kung bakit hindi siya nakalaro. So, wala kami pinag-uusapan maliban doon sa nagkaroon ng COVID si Jamie.
Para naman po sa team niya sa Ginebra, may na-release na po ba silang statement?
Wala pa. As of now, wala pa. Mag-uusap kami ni Coach Tim Cone mamaya, pero as of now, wala pa.
Pero last naman ko may ano, yun nga, aside from meron ba naramdaman si Jamie na masakit sa katawan niya or nasumbong sa'yo?
Wala. Walang sinabi sa akin. Ha? Sa phone, wala. Straightforward lang yung sinabi niya sa akin.
Opo.
Wala na.
Sorry lang talaga siya. Nag-sorry lang talaga siya.
Apologetic.
Last na lang po kung magpe-press po ba siya ng charges?
Hindi ko pa rin alam eh. Kung magpe-press ng charges eh. As of now, wala pa kaming pinag-uusapan doon. Wala pa sinasabi.
So, ano, last na lang kung may ano yung possible steps na pwedeng gawin ng PBA regarding sa mga ganitong instances, no? Kasi usually, may mga players tayo before, even before, na nasasakot sa ganitong mga event.
Oo nga. One, hindi ko pa nakikita yung video. Kung ano talaga, kung ano ba nangyari, kung ano. So, hindi ko masasabi. Pero sa mga nasasangkot nga sa mga ganito, sinasabi ko nga sa kanila, On and off the court, may jurisdiction pa rin ang PBA. So ingat talaga, ano sila eh. Sila din ang tinitingnan ng mga bata. Sample, so talagang kung ano mang mangyari o whatever, talagang tinatawagan ko agad, tinatanong ko din talaga kung ano na ang balita sa kanila.
So kung nalaman mo lang po about the situation kahapon po after
Hindi! Kanina lang umaga, sorry.
Kanina lang umaga.
Kanina lang umaga at tumawag siya sa akin. Tumawag siya. Oh.
So kanina umaga lang talaga ako, walang.
Hindi ko na ano yung kagabi. Sorry, nandun pa nga ako sa game eh. Mag-uusap pa kami ni na President Al Panlilio, ni na Chairman Ricky Vargas. Wala, wala. Kanina lang umaga.